Kagado.
Oh, dadto madawatan da pagkaroon da pagkwada ka.
Mano nga eh.
Ah, salamat ka.
Thank you, garod no.
Oh, maga dapat din eh, magamit ko.
Sige. <laughs> Dak nga. May tatay na. Ni, nagado mo ganyan.
Hmm.
Say, thank you, garod no.
Hmm.
Kasi ito. <laughs> Thank you, thank you.
Sige, kapala tayo post mo di pa.
Kita ang ganda niya. <laughs> Thank you.
Puta ka tayo.
Ha?
Oh,
Uy, alaga lang. What's up mga Kanoypi? Good morning. Nagbabalik si Kanoypi for another video. Araw ng Martes, lalabas na naman tayo. At anong oras na? seven eighteen na ng umaga. Palabas pa lang tayo. So tara mga Kanoypi, mamamasada na naman tayo. Hanap buhay na naman tayo, di ba? Ayan, good morning, good morning. <laughs> Tara na mga Kanoypi. Labas na tayo. May pasahero tayo dito. Where you going?
K S U!
Ha?
K S U!
Okay. Ayan, hatid na natin yung pamangkin ko mga Kanoypi. Ayan mga Kanoypi, pasok tayo dito sa E G L. Grabe, apat na yung nandyan. Apat na yung nandyan na tricycle mga Kanoypi. Kaya labas na lang ako. Punta ako ng Bakag pag uh, nandun yung ano, pasahero. <laughs> Kaya mga Kanoypi, may pasahero tayo sa kabila.
Sa may tapat po ng cultural.
Adesa. Ah, sige pa daw.
Thank you. Sige. Madam? Ah, sige. Ano pa masahid te, madam? Ah, thank you. Ayan, mga kanoypi. Bale yung biyahe natin, kumita tayo ng ninety pesos sa tatlong pasahero natin na sinakay. Galing Bacag. Alright. Buti na lang pumunta ako ng Bacag. So, hanap ulit tayo ng panibago. Alright. Yan na kayo, madam.
Kuya, ihatid mo siya sa ano, I C A. Magbibigay ako ng fifty.
Ah, sige po.
I C A, ah?
Ah, dito ka na sa loob.
Doon ka na sa loob ka dun na.
I see. Ah, mga kanoypi, naihatid na natin yung ano, pasahero natin. Trenta man, boss.
Sorry, tayo. Puto, gawang Calasiao.
San Carlos po.
Ay, San Carlos.
Sa Kalasyo, maliliit.
Ay.
Ay, forty tat anim.
Mag ah? Magkano?
forty, tatlo twenty po.
Kala ko kukuha lang.
Thank you, sir.
Ah, sige. Tatlo bente pala yung ano, yung puto, mga kanoypi. Wala eh. Puto. Ay, ma. So, puto? Ha? Thank you, kamo. <laughs> Nahulog naman. O, punta na kay mama kan. Uy, sarap yan. Yummy. Kaya mo na ah. <laughs> Kutsara mo ah. You know. Oh. Ni, ayaw. Mmm. Yummy? Ha? Yummy? <laughs> Ayaw? Ayaw. <laughs> Ayan mga kanoypi, labas na tayo. At deliver tayo ngayon ng large size to X L. Ito, sobrang laki mga kanoypi oh. Ayan oh. Ang lalaki oh. Ayan mga itlog ng aking mga first, first batch na ano, mga manok. Bali hindi ko na dinoble ng ano, nilagyan ng takip yung tray. Dito lang naman sa ano, sa may kantin natin i-deliver. Ayan, deliver natin dito.
Thank you. Baka pati na ading ko may bibis naman yun.
Thank you. To sa nga pulo.
Basta kumana eh, kanayon na eh.
Wala nga tanang. Ganun.
Awan sa nga pulaw. Pareha. two sixty, di ba?
Wen.
Oh, sa nga pulo, ika sa nga pulo ah.
Basta.
Ay, forty, barya mo ah. Tanada barya mo. Niya, matin.
Agiti di kuha mo no nga bats ko dagiti dagi sumarsaro na eh.
Medium ag ay large sa gito yun niya. Kasi kumani niya niya.
Una X L lagi tan eh. Nga kuan. Apa nga jumbo pa yan.
Thank you.
Thank you. Next ulit. Ah, bagan na tulat tanang. Ayan mga kanoypi. Na-deliver na natin yung isang tray. Ngayon, hanap na tayo ng pasahero natin.
Mabit lang din ako alam din dak nga pinalengke.
Sige, antay, sige.
Dati man dito mo diyan. Kita nga pagkataray ko. Alay pangaasim atay dahan nak mamit ijay ang kuang ko kaya bagkatin day ta ah.
Diyan, tay.
Diyan terifilling wabat.
Ah, wen, kinapastor ka ba eh?
Pastor kabad?
Ah?
Ni Pastor kabad?
Wen.
Eh ko anak man ta gumatak lang ti oras ang pulo lapan salita ni mabisbisina ko. Mabalay.
Wen, antay.
Oras ang pulo lapan lang. Ay daway, makaloko. Salamat. Napilit kong pangka, tapos na ito. Ay, ako. God bless me.
Hmm. Thank you, antay.
fifty?
Wen, antay.
Thank you, ah.
Sige, antay.
Ayan mga kanoypi. Natid na natin. Kumita na naman tayo ng fifty pesos. Ayan mga kanoypi, may karga na tayo. Ang tagal bago makakapagkarga. Ngaton boss.
Salamat po. E G L po.
Oh, sige ate. Phase two.
Yes, boundary ng phase three.
Ah, sige. <laughs>
Dito siya po sa Water District.
Ah, ate.
Salamat.
Dito ate. Sa kabila. Ay, dito.
Ay, sorry po. Sorry, sorry po, sorry, sorry.
Ay, thank you, madam.
Thank you po.
Thank you.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin galing paradahan. Buti na lang tayo nakakuha. Ay, binigyan naman tayo ng ano mga kanoypi, one hundred fifty pesos yan. So dagdag na pa pasada ko. Ay, thank you Lord. Kahit matagal na akong nakapag-antay doon sa ano, paradahan, maganda rin naman yung ano, kinita natin. Ayan mga kanoypi, kakatapos ko lang kumain at nagpainom din ako sa ano, nag-refill ako sa inumin ng aking mga alagang manok. Meron na naman tayo dito na medium size. Nag-order yung ano, yung isang C Q dyan sa Eurotex. So deliver na natin mga kanoypi at lalabas na rin tayo para mamasada ulit. Balik pasada. No? Okay, tara. Ayan mga kanoypi, deliver natin dito kay Sir J.
Ay! Para, idol.
Boss, two forty. Nako.
Medium, medium. Medium egg.
two sixty. Sir.
Hmm, kaya.
Thank you.
Kaya tama lang nga eh. Okay, ay, so ato dyan.
Thank you, sir. Sige sir, thank you. Walang iniwan si Kwan yung panggabi.
Hindi.
Hindi yung isa.
Ito na. Nasa bayan sila eh.
Oo.
Sama sila.
Sige.
Mamaya, balik ka rito mga gabi. Mga six thirty.
Sige sir. Oo. Ayan mga kanoypi, na-dispose na naman natin yung ano, yung isang tray na medium size, two forty. Okay na. Hanap na tayo ng pasahero natin. Ayan mga kanoypi, puntahan natin yung bahay ni Sir Jumel Castro. May sinabi siya na ano, marami daw siyang egg tray doon sa kanila. Kunin natin doon mga kanoypi. Dito lang sa ano, Nankamaliran.
Si Sia may ading na, ikaw wala, no?
Ay.
Sia dito! Sia! Si Sia may ading na, ikaw wala.
No. Ni Mang Jumel ngay. Katurong. Ayog baga ng egg tray. No.
Uy!
Ay.
Ano nga pinasa ko din, ito eh. Yung polo ka, the size, uh, large. Ay nga, double X L sa
May ta.
Ay, pang ko ah.
Mano ngay na.
Ay, pang, pang sa pulo.
Uy.
Maybe ti size na nung gatang siya, maybe. Pang sa pulo. Alam namin natin. Puro lang nga, ibagada nga subject ko, di na mo ibagan. Kung nung umlat dyan, kung nada mo.
Uy.
Ano maktayan mo, gato. No, dado nga dawatan da, pagkaroon da, pagkuwada ka da.
Kagado. Mano ngay.
Ah, wala mo kan.
Thank you garod no.
Oh, maga, dapat yun eh, magamit ko.
Sige. <laughs> Dak nga. May tatay na. Ni, nugado mo ganyan.
Hmm.
Say, thank you garod no.
Hmm.
Kasi ito. <laughs> Thank you, thank you.
Sige, kapala tayo, post mo, di pa.
Kita nga ganda niya. <laughs> Thank you.
Puta ka, tayo.
Ha?
Kaya sa mo.
Uy, alaga lang.
Pasada pa eh.
Uy, no.
Nang kaya sa, nakit-kit. Yung sa nung padya, yung Palawan, yung duwata, kanan manaw.
Gente. Wen.
Ikaw mapampansin dyan.
Dadyan daduma. Wen, sige no. Ayan mga kanoypi. Thank you so much kay Kuya Jumel Castro. Binigyan tayo ng mga tray. Ah, malaking tulong na naman sa akin yan mga kanoypi. Thank you so much Kuya Jumel. Ayan mga kanoypi. Bili tayo ng ano, paninda ni Missus Yan sa ano, Balmonte. Ito na mga kanoypi. Yung pinamalengke ko. Paninda ni Missus sa tindahan. Punta na tayo kay Mia, nandun. Nakaparada dyan sa bandarian. Bale yung karga natin nandun sa likod, sa carrier mga kanoypi. Ngayon pila tayo dyan sa paradahan.
Sayang yung biyahe natin eh. Pila na lang tayo dyan. Biyahe tayo, biyahe. Bagoongan. Yo, banda tayo.
Dito na po. Kuya, pahingi ako sticker.
<laughs>
Sticker. Dalawa. Sticker. Dalawa ganyan. Ano, nagbibigay ka? Mm-mm, vlogger. Vlogger? Thank you po.
Ayan mga kanoypi, nahatid na natin yung pasahero natin. Hatid ko muna sa bahay yung ano, pinamalingki ko. Saka yung egg tray mga kanoypi, hatid na natin sa bahay. Ayan mga kanoypi, uwi na natin to. Yung iba nandun na. Ayan, nandyan oh. Ayan. Pilihan na lang natin sa susunod. Okay. Ayan, labas na tayo.